Okay ka lang? Okay ka lang?
Opo, sir.
Eliza, wala na bang ibibilis ang paggugupit mo? Ang daming customer sa labas, oh. Naghihintay, gusto rin magpagupit.
Opo, ma'am. Patapos na din po si sir. Yung buhok na lang po binabrush ko po.
Ano ba kasi yan? Bakit napakabagal mo? Natatambakan tayo dahil sa'yo, alam mo ba yun?
Pasensya na po, ma'am. Sabi po kasi ng doktor sa akin na mag-ingat daw po ko sa mga kilos ko dahil hindi naman po malakas yung kapit ni baby sa tiyan ko.
So kami pa mag-a-adjust dyan sa sitwasyon mo? Wala akong pakialam sa'yo at sa baby mo. Kahit nga mawala yan, wala akong pakialam eh. Kasi sa customers natin ako may pakialam.
Teka lang naman po, miss. Mawalang galang na po ah, kasi okay lang naman po sa akin. Wala namang problema. Eh, naririnig ko po kasi kayong nag-uusap, kaya hindi ko naman po mapigilang hindi sumabat sa inyo.
Ah, sir, pasensya na po kayo ha. Hindi lang po kasi kayo yung customer namin. Tsaka huwag niyo nga pong kampihan yan. Kasi kasalanan niya yan. Alam niya nagtatrabaho siya sa salon, tapos magpapabuntis siya. Tapos i-expect niya kami yung aayon sa sitwasyon niya. Buntis lang po yan. Hindi yan lumpo.
Sir, hayaan niyo na po. Tama naman po si ma'am. Pasensya na po, ma'am.
Hindi eh. Hindi naman kasi tama na pinagsasabihan mo yung tauhan mo habang nasa harap ka ng customer. Di ba?
So, kailan yung tamang oras? Kapag tapos na siya sa duty niya? Eh, kailan pa yun? Baka tapos na yung Pasko. Naghihintay pa ako sa kakuparan niya. Napakabagal niyan eh. Hoy, Eliza, kung ako sa'yo, mag-resign ka na lang kaya. Kasi pabigat ka dito sa team ko eh. Napakabagal mo. Tapos kayo mga buntis, dapat di kayo binibigyan ng trabaho eh kasi wala kayong kwenta. Tsaka alam nyo lang, nasa utak nyo lang, puro kalandian. Buisit. Ano, iiyak-iyak ka lang dyan? Baka gusto mo bilisan. Sasamain ka talaga sa akin kung di ka pakikilos eh. Ito, iyak ng iyak.
Teka, teka. Ano nangyari dito? Ang dami-dami nating customer. Dito pa talaga kayo nag-aaway. Ikaw, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Dad, ba't di mo tanungin yung tauhan mo?
Dad? Daddy mo siya? Anak mo siya, sir?
Oo. Daddy ko siya. Nagulat ka? Na ganyan ka kasama tumrato sa amin?
Teka, teka. Naguguluhan ako eh. Ano ba talaga nangyari?
Kasi Dad, itong supervisor mo, gusto pag-resignin itong tauhan mo dahil buntis.
Ano? Dahil buntis siya, gusto mo siya tanggal ng trabaho?
Eh sir, paano ba naman? Napakabagal kumilos. Isang trabaho, halos isang oras gagawin. Baka malugi tayo kung ganyang itotolerate natin yung buntis magtrabaho. Malas sa negosyo yan, sir.
At hindi lang yan, Dad. Hindi niya pa nga ako nire-respeto bilang customer eh. Hindi ba yan yung mas malas sa negosyo?
Totoo ba to, Camille?
Sir, wag na po kayong magalit kay Ma'am Camille. Tama naman po siya eh. Dapat yung mga katulad ko pong buntis, hindi na po pinapapasok sa ganitong klaseng trabaho. Totoo naman po na pabigat lang kami. Pasensya na po, ma'am and sir.
Walang aalis. Kahit kailan hindi ka naging pabigat dito. Sa totoo nga niyan eh, sobra akong humahanga sa kasipagan mo. Kasi lahat-lahat ginagawa mo para lang masuportahan yung panganganak mo. Grabe nga eh. Kasi kahit buntis ka, kahit hirap ka sa kalagayan mo, hindi naging hadlang yung pagiging buntis mo para lang maging responsable kang empleyado dito sa negosyo ko.
Pero sir,
Anong pero-pero? Camille, tinayo ko tong salon na to para tumaas yung self-confidence sa mga customer natin at saka yung mga empleyado ko. Hindi yung ikaw mismo. Hindi mo kayang gampanan yan.
At sa totoo lang, ikaw yung walang silbi eh. Dahil dyan sa ugali mong basura. Dahil nga sa'yo, mawalan kami ng totoong customer eh. Kaya ikaw yung nararapat na umalis dito.
maawa po kayo. Pinaghirapan ko po yung posisyon ko dito.
Oo nga, pinaghirapan mo yung posisyon mo na to dito. Pero tinayo ko tong negosyong to para maging pantay-pantay sa lahat ng tao. Mapamikapansanan o wala. Pantay-pantay. Eh, paano ko gagawin ngayon yan kung ikaw mismo hindi mo kayang panindigan yun?
Ano? Aalis ka o magtatawag kami ng guard?
Sir, maraming maraming salamat po sa pag-intindi sa akin. At sir, sa inyo po sa pagtatanggol.
Actually, you don't need to explain anything naman. Kasi kami nga ni Dad, naging saksi kami kung gaano rin naghirap si Mommy sa naging bunsong kapatid namin.
Mahirap kayo magbuntis. Diba, Dad?
Kaya huwag kang mag-alala. Alam mo, mas mabuti pa magpahinga ka na lang muna para matutukan mo yung baby mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin tatanggalin. Tsaka kami na bahala sa panganganak mo bilang paghingi na rin namin ng sorry sa nangyari sa'yo.
Ah, sir?
Hindi na. Huwag ka na mag-alala. Basta bumalik ka na lang pag okay na yung baby mo.
Naku, maraming maraming salamat po sa inyo. Sobrang thank you po talaga.
Wala yun.
At ikaw naman anak, dahil nawalan nga ako ng supervisor at napatunayan mo sa akin na talagang kayang-kaya mo nang mag-manage itong salon natin. Papayagan na kita na makialam dito.
Ano? Totoo yun, Dad?
Ikaw na yung bago supervisor.
<laughs> Maraming salamat, Dad. Kami nang bahala sa'yo.
Thank you po. <laughs>
Thank you, Dad.
Sige na, pahinga ka na.
Oo, sige. Okay naman na eh.
Salamat po ulit.
Mukhang maayos na yung ko.
<laughs> Galingan mo dito ah.
Oo naman, Dad. Thank you. Saan talaga? Grabe, kinuha mo rin.
Kaya nga, ito talaga eh.
Kaya mo, okay na yun.
Hi, buti naman nandito ka na.
Ah, wala yung pinsan mo?
Nandito naman ako eh.
Mahal! Ang swerte ko naman sa'yo. Nakapasa ka sa pagsubok ko. Kaya mahal na mahal kita eh.
Robust, subok na. Effective talaga. Astig to.